Nagbigay ako ng kunting tips para sa sipon at pulutong ng mga sisiw, kung paano gamutin na dito lang sa ating bahay makikita, mga kabakyard. Unang gawin natin mga kabakyard, kuha tayo ng ahos, tapos kabakyard yung Clorox, kahit kunti lang kabakyard, kunting asin. Ilagay natin sa maliit na sudlanan mga kabakyard. Yung parang lalagyan ng kuan kabakyard. Tapos hawakan natin yung sisiw kabakyard, yung diba, yung ilong niya dito. Dito sa pikas. Lalagyan natin yung dito kabakyard, lagyan. Pikas din, lagyan natin kabakyard kung may sipon yung sisiw natin kabakyard. Pagkatapos, kuha tayo ng kuton kabakyard. Yung pisilin natin yung ilong niya kabakyard. Yun. Lalabas yung kuan kabakyard, yung sipon. Kabakyard, lalabas yung sipon. Pagka, oh, tapos kabakyard, lagay natin sa kulungan. Pagka bukas, tingnan na naman natin kabakyard kung may sipon pa siya. Lalagyan na natin mga kabakyard. Yun yung kunting tips ko kabakyard. Tapos yung pulutong kabakyard, yun din. Bigyan nyo kayo ng tip kahit kunti lang. Pag may bili ka sa tindahan ng tagpisong paminta kabakyard, yung buo. O, pagkatapos kabakyard, tingnan mo yung sisiw mo. Bili ka din yung kabakyard, yung durog na paminta. Yun kabakyard. Tapos sa umaga kabakyard, painumin mo ng isang paminta buo. Painumin mo kabakyard. Yun yung sa pulutong kabakyard. Tapos yung mga kuan niya dito kabakyard, may diba yung pulutong may hubag-hubag, burot dito kabakyard. Lagyan mo ng paminta na durog. Maliit lang para mapatay yung kuan niya kabakyard, yung mga pulutong niya. Pagka bukas naman ng baka parang 5 araw kabakyard, sa gunsunin mo isa lang. Taga umaga isa. Yun yung kunting tips ko kabakyard. 1 week mawawala na yung pulutong dito kabakyard. Yun lang ang kunting tips ko sa mga katulad nating backyard na walang ipangbili ng mga tambal na mamahalin sa tindahan kabakyard. Kunting tips lang mga kabakyard. Subscribe nyo ako kabakyard. Maraming salamat.